What's up mga idol? Pag-uusapan natin ngayon mga idol about online games, you know? So pag-uusapan natin ngayon tungkol sa kung paano kapag walang forgot password. Alam nyo ba mga idol na marami akong tutorial about online games? Pero binura ko yun lahat yung mga video na yun kasi nagkaroon ako ng copyright issue, you know? Pero ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano kapag walang forgot password. Pero hindi ko lang ipapakita sa inyo mga idol yung screen ng aking cellphone kasi baka magkaroon na naman tayo ng copyright, you know? Pero sundan nyo lang yung mga sasabihin ko mga idol, parehas lang din naman yan. Para masundan nyo. Tapusin nyo yung video na to para masundan nyo yung gagawin natin. So kung interested ka, so huwag kalimutang mag-like mga idol at siyempre mag-subscribe na rin sa aking channel na kahit papano ay makatulong man lang sa aking channel. Kung interested ka, let's go! So una natin gawin mga idol, so buksan nyo ang inyong game application. Sundan nyo lang ako mga idol para ano mga idol, oh, parehas lang din naman yan. Kahit di ko lang ipapakita yung screen ng cellphone, parehas lang din naman yan. So pagkabukas nyo ng inyong game application, may makikita kayong members. Dito yung sa akin, dito sa pinakababa, sa bandang kanan, may members dyan. So kung nasa kaliwa naman yung members na nakalagay sa inyo, basta hanapin nyo lang yung members, okay? So click members. Tapos hanapin nyo ang customer service. Click nyo yung customer service. Tapos dito mga idol, meron nakalagay dito na deposit issue, withdraw issue. So ang gagawin nyo mga idol, pindutin nyo yung chat. So, pag pindot nyo ng chat mga idol, may makikita kayo dito na welcome. Sa akin kasi yung ginagamit ko si jilievo kasi. Please complete the form below before starting your chat session. So player ID, lagay nyo lang yung inyong player ID. Tapos pagka nalagay nyo na, select your desired language. So choose. Hanapin nyo yung choose. So kung gusto nyo ng English o di kaya Tagalog, so mamili lang kayo kung ano yung gusto nyong language. So ang pipiliin ko dito is English. Pagkatapos, choose your relevant department. So pindutin nyo yung choose. Dito na mga idol, meron ditong promotion, forget password, deposit, withdrawal, game issue, or sign up. So siyempre, ang pinag-usapan natin ngayon is yung forgot password, no? So piliin nyo yung forget password. Okay, tapos pagkatapos niyan, start the chat. Dito na mga idol, sasabihin nyo lang kung ano yung issue, tanungin nyo lang, sabihin nyo lang sa kanila kung ano yung problema nyo. Sabihin nyo na, halimbawa, nakalimutan ko yung transaction password. So hihingian kayo ng player ID niyan. Tapos, ganun lang mga idol, ganun lang kasimple mga idol, no? So sana ay may natutunan kayo sa video na to. So kung na-resolve yung problema mo, so paki-comment naman dyan sa baba mga idol. So hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyo lahat.